Magandang araw po sa inyo lahat. Today, pag-usapan nga natin yung pahayag ng another Senator Tulfo, si Senator Erwin, na mukhang sasawsaw din ngayon sa Buhay Seafarers. At unang sultada, katulad ng kapatid niya, eh, medyo mukhang misinformed na naman siya. At hindi nag-research na naman kung anong gusto niyang gawin doon sa kanyang pahayag. Kasi isa, imagine, gusto niyang online training na lang daw ang gagawin sa mga refresher courses. Sir, <laughs> pag-isipan niyo yun. Kaya nga tinawag na refresher courses yun. Baka may mga pagbabago sa regulasyon na kailangang i-refresh ng mga seafarers. Ha? Kaso, yun ang ano dito, yun ang issue. Kaya nga, tsaka hindi siya matagal, sir, katulad ng sinabi mo, Senator Erwin, hindi siya matagal yung refresher courses na yan, especially sa basic safety course. Oo. Not unless kung ikaw, eh, talagang magre-refresher, yun, medyo matagal ng konti yun. Ha? So, kung hindi ka sumakay ng within 5 years, medyo, yun, medyo matatagalan ka. Pero kung sumasakay ka at magre-renew ka lang o magre-revalidate ka lang ng iyong COP or COC, madali lang po yun, Senator Raffy. Ah, Senator <laughs> Erwin tuloy, para lagi ko na mimis ano ngayon siya. Kaya nga, tsaka, huwag niyo pong pakialaman yun, sir. Kasi we're talking about safety of life at sea ng everybody. At we're talking about yung environmental protection dito. Na paano mo siyang imimenos sa gagawin siyang online? Napag-aralan niyo ba muna yun bago niyo ano? Hindi po siya pwedeng imenos. Kasi yan po ang dalawang issue pagdating po sa pagbabarko ng ating mga seafarers para matawag natin sila na safe ang kanilang buhay while they are on board the ship. Po. So yun, hindi po siya talaga pwede na online. Huwag niyo pong ipilit yun, sir. Huwag niyo na munang kausapin yung dalawang matataas na o head ng ating mga lead agencies. Mag-aral ka muna po. Pag-aralan mo muna kung ano yung nire-require. Tatanggapin ba yan ng Port of Registry nila? Tatanggapin ba yan ng flag state? Tatanggapin ba ng sabihin na natin kung ng mga port authorities yung online na yan? Oo. Hindi lahat ng training courses o yung refresher courses pwede mong gawing online. Pagdating sa basic safety, kailangan po niyan face-to-face, sir. Opo. Traditionally yan, face-to-face. Kahit pa baguhin mo pa magkaroon pa ng innovations and everything, face-to-face pagdating sa basic safety courses. Wala siyang replacement, sir. Wala siyang replacement. Hindi mo siya pwedeng i-replace ng online. Baka yung ibang mga courses pa, sir, baka pwede pa. Pero pagdating dito sa basic safety course, hindi po siya po pwedeng imenos na gusto nyong mangyari.
Pag-aralan nyo munang maigi. Bakit hindi nyo po pag-aralan dito? Bakit nga ba may refresher kung ikaw naman ay nagbabarko? Babasahan ko po kayo ha, Senator Erwin Tulfo, kung ano ba yung nakalagay sa Regulation V3 Section 12 ng STCW. Ito malinaw na nakalagay, sir, ha. Seafarers holding certificate of proficiency in accordance with paragraph 4 or 7 above shall, at interval not exceeding 5 years, undertake appropriate refresher training. Okay, pag hindi ka sumakay ng within 5 years, or be required to provide evidence of having achieved the required standard of competence within the previous 5 years. So, ibig sabihin, pag sumasakay ka pa ng barko within the 12 months period, sa, I mean, ng 12 months within the 5 years period, ano lang kailangan mo? Revalidation lang. Basta may papakita ka lang attestation o documents o documentary evidence na ikaw ay nagbarko ng ganong ng 12 months within the 5 years period. So, ibig sabihin nun, pwede yon. At pwede rin, kung wala ka mapapakita ngayon na documentary evidence, dun obliged ka na kumuha ka ng refresher. Malinaw po yun na nakalagay sa STCW, Senator Erwin Tulfo. So, sana huwag kang gumaya sa kapatid mo na pumasok sa isang issue na hindi naiintindihan. Ito naman po eh, opinion lang ito ng isang matagal ng seafarer at matagal na rin involved sa manning industry at saka sa maritime industry. Nadaanan ko na po lahat. Kaya nga po sana, eh pag-aralan nyo munang maigi ito, Sir Erwin Tulfo. Huwag ho kayong pasok ng pasok para lang maging mabango kayo sa seafarer. Baka mamaya, eh lalo lang sa inyong mairita ang mga seafarers dahil sa ano nyo. Ang pag-aralan nyo pong maigi at itanong, bakit may refresher kung ikaw naman ay sumasakay ng continuously na 12 months within the 5 years period? Bakit kailangan kang mag-refresher? Opo, eh kasi nga malinaw nga yung binasa ko sa inyo na pag sumasakay ka, ang kailangan mo lang eh documentary evidence na you have been at sea for 12 months within the 5 years period and you only need to revalidate. No need na ano ka, no need na mag-refresher ka. Malinaw po nakalagay yun para masagot yung tanong nyo na bakit na nadidelay yung mga seaman. Kasi nga, tayo na lang ang gumawa ng kanilang delay. Kung hindi naman sila magti-training pa, di walang delay. Kasi nga hindi naman talaga yun ang mandatory requirements ng STCW. So, yung STCW, ang refresher na sinasabi mo, sir, pag hindi ka sumakay ng within 5 years period, yun ang kailangan kang mag-refresher. O wala kang ebidensya, kahit sumasakay ka, wala ka namang ebidensya mapresenta sa marina, doon ka kukuha ng refresher course. Pero pag sumasakay ka, ulitin ko, sumasakay ka ng 12 months within the 5 years period, all you need to do is revalidation plus documentary evidence na ikaw talaga ay nagbarko ng ganong period of time.
Kaya na, Senator Erwin, huwag ka masyado munang pumasok sa mga issue na hindi mo pa alam. Mag-aral ka muna, sir. Pag-aralan mo. Oo, para naman na nahirapan na kami dun sa kapatid mo <laughs> dahil nga dun sa 8 total monthly salary including fixed overtime na remittance, dadagdagan pa nito ngayon na ano. At meron din naman kasi mga marina courses na yun talaga matagal. Yun din ang medyo kausapin mo sila kung paano magiging ano yun. Yun naman ang inirereklamo ng ano eh, ng mga seafarers, lalo na yung mga napapuntang management level. Talaga namang nadidelay ang kanilang sakay dahil nga doon sa ano na yun. At nawawalan tuloy sila ng ganang pumunta pa sa higher position dahil nga doon sa tagal ng training na yon. Yan na, Senator Erwin, nothing personal against you. I'm Captain Flores, former seafarers and the captain of the ship na nagsasalita sa iyo at nagbibigay sa iyo ng payo na pag-aralan mo munang maigi. Good day, everybody.